May tanong ako sa'yo, pre. May tatanong ako sa'yo.
Ano yun, pre?
Ano yung masarap gawin pag ganitong ano, maulan?
Siyempre, ano, yakap
Yakap sultas, masarap magkape, no?
Oo.
Masarap kumain.
Masarap kumain.
Anong pagkain natin yan?
Yung ano lang naman. <laughs> Maning malutong.
<laughs> Grabe si Agoy nyo, no? So, bali, papunta kami ngayon ng ano? Saan tayo papunta, pre?
Sa Dekalidad Printing Shop, kukuha tayo ng supply ng damit natin. Siyempre, sutsut ko na. Sutsut natin pala.
Suot namin, syempre, Dekalidad. Para Dekalidad.
Yes.
From the word Dekalidad lang, di ba?
Yeah. Poging-pogi. Tapos, tayo pang nagsusot, pre. Pogi pa. <laughs>
Andito kami ngayon sa Malasiqui. Dito yung way na dinaanan namin. Kasi dadaanan ko yung pinagawa ko na mags ng Z1000.
Yeah. Uy, Z1000!
So, yeah.
Really? We.
Yeah, yes.
Uy, nice one. Congrats pa.
So,
May nagbabalik Z1.
nagbabalik tayo nagbabalik yung Z1000 natin.
Uy, nice one.
Dahil sa isang gabing kwentuhan lang, nagbalik yung Z1000 natin. Bali, pina-powder coat ko siya dito sa tropa ko na nagpa-powder coat. Dito rin sa may Malasiqui.
Ah,
Kasi yung powder coat kasi pre, ang kagandahan kasi sa powder coat kasi, ano yun, matigas siya.
matigas.
Oh, kasi hindi kasing tigas siya ng ano, kasing tigas siya ng King Tut.
Akala ko binudburan lang ng pulbo. Ay, nako.
Ayun. Ang ano kasi, ang disadvantage kasi pag malambot yung mags mo na pintura, matalsikan lang ng konting bato yan.
Ay, tatanggal.
Oo, parang ano siya agad.
Kakalas.
Kumbaga, masisira agad yung pintura pag natalsikan siya ng mga maliliit na bato.
Ah. Mm.
So, pansin mo, yung mga ordinary na paint ng mags, may mga tuldok-tuldok na gasgas, yun yung mga talsik ng bato. Ang kagandahan ng powder coat, matigas siya. Kasi yung sample niya pa lang kasi doon sa mga sample niya kasi, Paps, pag pinukpok niya ng martilyo, yung pinunturahan niya, na gawang powder coat, wala kang makikitang gasgas, dent lang. Hindi, walang tuklap. So, ganun ka-quality yung pintura ng ano, powder coat.
Mm. Ang ganda pa niya, na.
Oo, kaya dapat pag, halimbawa, magpaplano ka na magpapintura ng quality na pintura ng mags, powder coat na.
Powder coat.
Tapos, nag-inquire din kasi ako sa ano, sa Manila, nung mga powder coating nila.
Ah.
Malayo yung pagitan sa presyo.
Sa presyo.
Malayo yung pagitan sa presyo. At the same time kasi, siyempre yung quality, nandiyan na yung quality. Sabihin na natin nandiyan yung quality.
Oo.
Kung magpapagawa ka man ng powder coat, syempre pag Manila pa yan, ipapadala mo pa yung mags mo.
Oo. Oo.
Tapos yung powder coating pala kasi, pwede siya sa lahat ng Bakal, aluminum, ganon, or stainless, basta yung nadadaanan ng kuryente.
Mm.
So pwede siya kakapit yung powder coating.
Ah, kape.
Mm.
Ganun pala yun.
Oo,
At least ngayon, nagkaroon ako ng idea. Di ba? Malay natin soon, di ba?
kasi sa
Magpa powder coat rin tayo.
tapos yung mga tropa mo na EDB, di ba? Baka mayroon silang Oo, baka yung mga tropa mo na mga naka-EDB, magplano sila na magpakulay.
Oo, pwede. Oo, pwedeng pwede rin pala dun sa ADB ko.
Siyempre, minsan kasi sa mga motor natin, kailangan natin ng upgrade yung kumbaga gusto mo yung ganitong kulay, kailangan din natin na yung kwan natin, yung pintura ng mags natin, quality.
Yeah. Yeah. Paps, alam mo naman tayong mga lalaki, isa lang naman minsan ang kasiyahan natin kapag merong bago sa motor natin.
Oo, tapos tinititig-titigan mo pa, di ba?
Di ba? Yeah, titigil pa. Tapos, kapag hindi ka pa kontento, talagang ipapagawa mo pa, pagagandahin mo pa talaga yung motor mo.
Oo.
Di ba?
Siyempre, quality yung motor mo, maganda yung pintura, maganda, gwapo pa tayo, <laughs> gwapo.
Oo. Siyempre, halimbawa, tas gwapo pa. I mean, oo, tas gwapo hindi ka rin.
Tapos nakadekalidad pa, sulit na sulit.
<laughs> Di ba? Isa lang masabi, shit, my man. <laughs>
No. Medyo malapit na tayo sa pinagpagawan ko kasi banda rito lang.
Okay.
Malapit sa bahay nila Agay yun eh.
Ah, malapit. Oh, so pwede ba nating ano?
Oo. Daanan siya ngayon.
Konti lang. Iabot ko lang yung pera.
Dadaanan natin siya ngayon. Okay lang, wala problema pre.
Oo, pwede. Siguro yun.
Dadaanan natin siya. Di kami nagmotor kasi dadaanan nga namin yung mags. Hindi namin siya mabubuhat.
Oo. Yung mga paps, napakagandang pumunta ng Manscape, mas lalo kapag gabi. Bakit sabi mo?
Bakit?
Pre, bukod sa sobrang lamig kasi sa gilid, tapos yung aircon, tapos makikita mo pa yung kagandahan ng mga ilaw ng Manscape.
Oo.
Di ba? Tapos bukod doon, yung napakasarap na pagkain nila.
Tap, masarap pa yung kape doon, di ba?
Ay, napakasarap.
Yung kape nila doon matapang, di ba?
Mm.
Kaya kang ipaglaban.
Yeah, kaya kayo ipaglaban.
<laughs> Kaya ano, doon yung tambayan ng ano ng Team Dekalidad.
Yeah.
Pag may mga meetings kami, tapos may mga tambay, doon yung mga ano namin, tambayan namin.
Totoo.
Ito lang yung problema namin kasi inabot kami ng ulan dito sa part dito sa bandang Malasiqui. Babasa tayo.
Pa-boundary na rin na ano, pa-boundary na rin ng malong.
Pero may tanong ako sa'yo, pre. May tatanong ako sa'yo.
Ano yung pre?
Ano yung masarap gawin pag ganitong ano, maulan?
Siyempre, ano, yakap soup.
Yakap sultas, masarap magkape, no?
Oo.
Masarap kumain.
Sarap kumain.
No, yun. Anong pagkain naman yan?
Yung ano lang naman, <laughs> maning malutong. <laughs>
<laughs> Grabe si Agoy niyo, no? Maning malutong yung ano.
Tapos with kape, siyempre.
Oo.
Pampainit.